Hindi ba tama yung nakalagay sa drop off? Mali?
Dami na specific, specified yung ano eh.
Oo, yun oh. Naka ano, plan. Ayun, ma'am. Sa Kawit, ma'am, no? Papasok po kayo, ma'am? Papasok po kayo? Hindi pa naman malilate. Malate po talaga. Wait lang. Hello, boss. Ito na, boss. Malapit na kami, boss.
Ah, sige, sige, sige. No? Malapit po.
Pinuntahan ko pa, boss, eh. Yeah. Shower ka po pa, boss.
Alam mo yung boss, kakabarangay Kabuo.
Hindi ba tama yung nakalagay sa drop off? Mali?
Hindi namin na specific, specified yung ano eh.
Oo, yun oh. Naka ano, plan Tita Sunshine eh. Yeah. Karga ka pa, sige. Nagmamadali ba kayo, boss? Ah, di naman. Sige, pagkarga ka muna. Tara. Kanan tayo dyan, boss. Ano ba dito? Kabila pa. Dito tayo, boss. Kanan. Saan? Ay, ito, ito, ito. Yung bike namin dito din, no? May daanan din dyan. Sa labas.
May daan din dyan.
May daan din dyan. Diyan na kami dadaan.
Sabi sila malakas eh.
Ah.
Nakakalito lang at gawa ng maraming daan.
Ang daming kanto eh, no?
Daming daan.
Doon sa subdivision namin, dadami din yun doon. Lalagyan din yun doon. Dami kasi mga to ng motor. Dito na, boss? Yeah. Ato yarn. Ha? Ano ba? Salubungin ka? Magkano kaya? Sana all. 220 sa akin eh, malayo eh. Malayo sa binigay nilang pin eh. Malapit ang nilagay nila dito eh. So yun, nandito na kami mga ka-GP. So first booking natin. Simula doon sa amin sa Naic. 220 nandito boss eh.
Ah.
Sige boss, salamat. Salamat boss. May barya ka boy? Walang barya. First booking pa lang ito, walang barya. Di na nga nakapag... Kaya nga baka doon meron doon, ewan ko kung may daanan palabas. Sabi ikot lang daw to eh. Sa may Sunshine Ville 13 eh. So yun, antay tayo natin ng next booking. Tara, let's go. Ayun ma'am. Shower ka pa kayo ma'am? Sa Kawit ma'am no? Papasok po kayo ma'am? Papasok po kayo? Oo. Hindi pa naman malalate.
Hindi, okay lang kuya kasi late talaga ako.
Ah, late ka talaga. <laughs> Hindi na sana ako, wala masyadong booking eh. Kanina pa ako dyan sa may ano, Primark, Noveleta.
Anong ba't ang medyo maulan maraming booking mo kuya?
Oo, kaso nakakainis naman eh. <laughs> Mababasa na agad.
Paikot-ikot kayo pag maulan eh.
Oo nga. Kung kailan uulan, dami tuloy.
Kung kailan hindi maulan, saka wala.
Saka wala. Tambay tuloy, ang tagal.
Talaga eh.
Ah,
Ako kasi maaga nag-booking ako eh.
ngayon lang ako nagpang-umaga, panggabi sana talaga ako. Kasi ang hirap pag ganito, traffic.
Kasi wala eh.
Wala, puro ano na, puro bawi na.
Mabilis ang biyahe pag
Oo, paggabi. Kahit malayo yung pick up tsaka drop off eh, mabilis lang. Dito tayo, ma'am.
So,
Magkano po yan?
70 po.
Thank
Salamat po. So yung gapang na tayo pabalik ng Naic. So bawi na lang tayo mamaya kasi medyo mainit din kasi. Biyahe ulit tayo mamaya kasi medyo gaganda naman ang panahon ngayon siguro. Ay, error. Tara mga ka-GP, kung pag may pumasok na booking, kunin natin. So pag wala, so ayun, uwi na tayo. Araw ng Miyerkules.